Yan po mga kalingap yung kamote oh. Kamote. Ah po. Oh. Sarap po ng kamote pag yan ay gulayin, ano, gugulayin. Ito yung kamote mga guys. Pwedeng hindi tayo dito kuha ng talbos. Ito yung gugulayin dito sa Bicol. Ito yung ginugulay po na masarap gulayin. Ngayon po maghanap po tayo ng gugulayin ngayong gabi. Ngayong tanghaling ito. Hanap po tayo. Yung gabi ba? Yung kamote oh, nilagay kakaibang klase. Yan oh. Ibang klase inilagay sa ano, namatay na yung kamote nila dito. Yan. Hindi po ako nakapasok ngayon sa trabaho. Yan. Maghanap po ako ng uh, pwedeng ano. Ito yung papaya. Hanap po tayo ng mga gulay. Papaya. Yung papaya na paborito ng masa. Yan. Yan po. Dito tayo mga guys. Makalakad-lakad po ako. Yan. Weather, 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 weather lang. Maganda yung puno, ano, maganda yung lugar. Ah, maganda yung panahon. Maganda yung sikat ng araw. Wala tayong magawa kung hindi mag-vlog. Ito yung kinakain na talbos kanggus. Ayan. Talbos kanggus mga guys. Ito yung kamo ano. Laki ng papaya oh. Ayan oh, papaya. Ano? Papaya. Lakad-lakad po tayo dito. Wala akong magawa ngayon eh. Ayan oh. Ito yung puno ng saging. Yan ang masarap. Yan ang masarap gulayin oh. Asa na? <laughs> Saan yung tinuturo natin? <laughs> Walang magawa. Trip-trip lang. Imelda. Gamot sa sugat. Wala. Di nagpasok. Sarap yan oh. Gulayin ano.
Gumagawa.
Lahat mo naman yata ipicturan ano. Pati saging na yata pinipicturan mo.
<laughs>
Wala ka na bagang makuha ng ano yan ay mo din.
Wala na. <laughs> Wala na pa tayong content. Sayang yung channel ay kung hindi pa tayo mag-upload. May kasama tayo dito. Ito, ito yung ano, <laughs> bulaklak. Wow, may malunggay oh. Hmm, malunggay, China. Malunggay. Wala tayong magawa mga